Hi guys, for today's video ay magpipiling farmer muna ngayon si Mama Ghem. So ngayon po yung natanim kong petchay ay aanihin na po natin. Higit isang buwan na po ito, isang buwan at kalahati, kaya pwede na po nating anihin. Kasi medyo inuod na siya, baka maunahan tayo ng uod. Kung napapansin niyo po, dito ko po siya tinanim sa mga sakong maliliit. Hindi po kasi maselan yung petchay. Basta po may lupa at madidiligan lang natin siya araw-araw ay tutubo na po yan. Maganda po yung tubo niya. Medyo inuod lang siya ngayon. Kaya aanihin na natin. Gagawin natin tong binurong petchay dahil marami siya. Ayan, napapansin nyo, inuuod na siya. Hindi ko po talaga ito inisprayhan. Safe talaga yung kakainin natin, yung walang chemical. Ito, magandang laki niya, taba niya. So guys, ito yung napitas natin lahat. Dami niya, no? So yung lupa na pinag-anihan natin ay pwede pa po natin itong taniman ng panibago. Ayan po, ganito po kadami. Diyan ko lang siya tinanim mo. Hindi naman gaano marami yung lupa na nilagay ko. Konti lang siya. Pero ganito na po yung napitas natin, di ba? Magsipag lang tayo sa pagtatanim. At tsak na may aanihin po tayo. Tara, samahan niyo akong gawin itong binurong petchay. Guys, ito na nga yung ating napitas. So ngayon, huhugasan muna natin itong mabuti bago po natin gagawing binurong petchay. Medyo madami talaga siya, guys. Ayan o. Hugasan natin itong mabuti. Gagamit muna tayo ng running water para matanggal yung mga lupa-lupa. Putulin muna natin yung puno. Tatanggalin muna natin to. Kaya ito yung gusto kong itanim guys dahil mabilis lang siyang tumubo at hindi talaga siya mahirap alagaan. Didiligan mo lang siya basta po nakatapat lang yung tanim natin sa araw. Isang buwan at kalahati ko lang itong tinanim. Ito na nga, marami na nga tayong naani.
Maganda talaga pag sarili natin tanim dahil nasa atin na yun kung gagamitan natin ng pang-insecticide. Ito, wala talaga to. Hindi ko talaga to inisprayhan. Kaya masasabi natin napaka-safety po nito kainin at napakaganda din po sa ating kalusugan. Halos kasi lahat ng gulay ngayon ay ini-sprayhan na. Lagi ako nagtatanim nito kapag naani na yung una kong tanim, nagtatanim ulit ako. Diba? O, ang dami niya. Para matagal po natin itong makonsume, ibuburo po natin to. Gustong gusto ko kasi yung buro nito. Natutunan ko to doon sa amo ko doon dati sa Hong Kong, Chinese. Ang sarap nito guys, lalo na po sa lugaw. Mahilig sila sa mga buro, kaya natuto akong maggawa. Napakaraming health benefits nito sa ating kalusugan. So, kakailanganin lang natin dito, asin. Asin lang. Hindi to kagaya doon sa una kong ginawa ang labanos na nilagyan ko ng suka at asukal. Hindi nyo po napanood yung video ko about sa binurong labanos, ay ilalagay ko po yung link sa description. Yan, okay na to. Ngayon guys, uunti-untiin natin yung paglalagay natin ng asin. Ito lang muna yung lalagyan ko, konti. Isang kutsara. Tapos lalamasin lang natin. Dagdagan naman natin. Tsansahin nyo lang yung paglalagay nyo ng asin. Hindi siya masyadong maalat naman. Ito pa. Lagay na natin lahat. Tapos isang... Bali, ang nilagay ko lang asin, 3 kutsara lahat. Para hindi siya gaano maalat. Kaya nauso yung pagbuburo dahil para ma-preserve po yung gulay ng mahabang panahon.
Hindi kaagad siya nasisira. Kahit kasi naka-ref to, kapag sariwa yung gulay, nalalanta pa rin pagdating ng mga ilang araw. Pag dito, sa buro, asin kasi yung magpapatagal ng gulay, hindi kaagad nasisira. Masarap din talaga to siya sa mga prito, sa mga Chinese, ay sa lugaw. Gustong gusto nila to. Actually, masarap din talaga siya. Nakatikim naman ako. Yun ang kadalasan nilang inaalmusal, lugaw, tapos binurong gulay, at maalat na itlog, at mani, sinangag na mani. Yun ang kadalasang kinakain ng mga Chinese. Hindi talaga nawawala yung binurong gulay sa kusina ng mga Chinese. Kaya mahahaba din yung buhay nila dahil mahilig sila sa gulay. So, ito na yun guys, oh. So, ito na ngayon napigaan natin guys. Kakailanganin natin dito yung malinis na paglalagyan. Dalawang plastic po yung hinanda ko para dito. So, ngayon ilalagay na natin siya. Ganito lang natin, oh. Lalagay lang natin siya sa loob. Matagal-tagal na din ito maubos guys. Pakunti-kunti lang kasi yung kuha natin dito. Pero sakto lang ang alat nito dahil 3 kutsara lang yung nilagay ko. Pwede nyo po itong igisa. Kung ayaw nyo pong kainin ng hilaw, pwede nyo po itong igisa. Ayan na. Ito. Ilagay ko na siya. So ngayon yung sabaw niya na pinagpigaan natin, ilalagay natin. Dahil yun po yung magpapatagal sa buhay nila. Dahil may asin po ito, ayan o. Lalagay natin. Yan. Ito na ang ating binurong petchay. Ibababad natin ito guys ng isang linggo at pwede na po natin itong kainin. Abangan natin yung isang linggo. Lalagyan natin to ng date kung kailan natin ginawa.
Ito na guys, nalagyan na natin ng date, February 5, 2024. So babalikan natin to ng February 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, February 12. Pwede na natin itong i-consume sa February 12. Lalagay natin to sa ref o kahit sa labas lang ng, pag wala naman kayong ref, pwede nyo po ilagay kahit sa labas lang. Kasi nakaburo naman to eh. Hindi to siya nasisira. Siguraduhin nyo lang na sealed na sealed talaga yung lagayan nyo. Maganda yung takip. Para hindi siya papasukan ng amoy, yung may amoy na makukuha or mga insekto. So ito na nga guys, yung binuro nating petchay sa loob ng isang linggo. Ngayon, bubuksan na natin ito. Kung nakikita nyo po, meron po ako ditong lugaw, itlog at saka mani. Ito yung papartner natin dito sa ating binurong petchay. Napakasarap nito guys. Ayan na siya oh. Kuha lang tayo ng konti. Perfect talaga to sa lugaw. Then, hihiwain lang natin. Yung sakto lang natin manguya. Ito na po guys, yung ating ginawang binurong petchay. Titikman na po natin. Napakasarap. Tamang-tama lang yung alat niya. Perfect dito sa ating ginawang lugaw. Napakasarap niya po guys, pang almusal. Ito po yung mga kinakain ng mga Chinese. Kadalasan nila itong inaalmusal sa umaga, itlog, mani, tsaka binurong gulay. Itong lugaw natin, nilagyan ko rin to ng malunggay, kaya meron siyang gulay. Dapat maging healthy tayo, kaya piliin natin maging conscious sa ating mga kinakain. Yung ginawa ko pong binurong petchay, hindi po siya gaano maalat. Sakto lang talaga siya. Perfect siya dito sa lugaw. Yan lang po ang masashare sa inyo ngayon ni Mama Ghem. Sana po ay nagustuhan nyo. Kung nagustuhan nyo po, pabigay naman po ng thumbs up. At kung kayo ay bago sa channel ko, ay huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe. At pahit po yung bell for notification para updated po kayo sa mga bagong videos kong i-upload. Maraming salamat sa suporta at panonood. God bless po sa ating lahat. Hanggang sa muli. Bye!